Sa paanan ng matarik na burol sa lungsod ng San Roque, naroon ang Sitio Dagok, isang sulok ng mundong tila kinalimutan ng sibilisasyon. Makikipot ang daan, ang mga bahay ay gawa sa pinagtagpi-tagping yero, kahoy, at tarpaulin. Walang maayos na kuryente, walang kanal, at kung umuulan, baha ang kalsada at madulas ang putikan. Ngunit sa kabila ng karukhaan, may tibok pa rin ng buhay sa sitio. Maagang bumabangon ang mga mamamayan, ang mga nanay na naglalako ng kakanin, mga batang naglalaro ng takyan, at mga amang naghahanap ng mapapasukang trabaho sa syudad. At sa gitna ng kanilang pang-araw-araw na gulo, may isang figure ang hindi maiiwasang mapansin, isang matandang lalaki na araw-araw ay nakaupo sa lilim ng lumang punong mangga malapit sa palengke. Nakasuot siya ng maruming Amerikana, may suot na lumang sombrero, at may laging dalang lata na minsan ay pinagsusulatan pa ng konting tulong P O. Tahimik lamang siya, hindi nanggugulo, hindi nakikipagtalo, ngunit tila baga mas madalas siyang nakakatanggap ng masasakit na salita kaysa ng limos. Taong grasa na naman, sigaw ng isang tricycle driver. Amoy imburnal na, nakaharang pa. Isang matabang ale naman ang palaging nagdadabog ng tsinelas tuwing nadidaanan siya. Sa dami ng pwedeng tambayan, dito pa talaga sa palengke. Baka mangagat pa yan. Pero sa kabila ng panlalait at panlalampas, may iilan ding tumitingin sa kanya hindi bilang basura kundi bilang tao. Isa na roon si Aling Norma, ang matandang tindera ng puto at kutsinta. Araw-araw, bago magbukas ng pwesto, dumadaan siya sa matanda at iniaabot ang natirang kanin at tuyo mula sa almusal. Huwag ka nang magpasalamat, tatang, wika niya isang umaga. Hindi naman nawawala ng taong marunong magbahagi. Si Mang Cardo naman, isang tahimik na karpintero, ang nagbibigay ng tubig sa plastik na bote kapag tirik ang araw. Wala siyang sinasabi, di hindi nakikipag-usap, pero palagi niyang iniiwan sa tabi ng matanda ang malamig na tubig galing sa poso. At higit sa lahat, ang pinakamay malasakit sa matanda ay si Oliver. Labing siyam na taong gulang lamang si Oliver. Payat, sunog sa araw, at laging pawisan. Kargador siya sa palengke, at kilala bilang masipag at mabait sa lahat. Tuwing madaling araw, bago pa bumukas ang mga pwesto, ay nakikita siyang lumalapit sa matanda, may dalang tinapay at kape sa plastik na tasa. Tang, kape po, mainit-init pa, sabay abot niya. Mas okay pong may laman ang tiyan sa malamig na umaga. Nginingitian lamang siya ng matanda. Minsan tumatango, madalas ay tahimik lang, pero laging may sinserong pagtanaw ng utang na loob sa mga mata nito. Napansin ni Oliver na may kakaiba sa matanda. Hindi siya tulad ng mga ibang palaboy na kilala niya. Hindi ito amoy alak, hindi nagmumura, hindi rin namamalimos ng pilit. Laging mahinahon, laging maginoo kahit gaskasan. Isang araw, tinanong niya ito. Tang, wala po ba kayong pamilya? Mga anak, apo? Tahimik lang ang matanda. Saglit siyang tumingin sa langit, saka muling ibinaling ang tingin sa tasa ng kape.
May mga nawala, sagot nito. At may hinahanap pa. Hindi na nag-usisa pa si Oliver. Iba ang pakiramdam niya sa matandang ito. Para bang may lalim ang bawat katagang binibitawan nito. Parang may pinanggagalingan, isang lihim na hindi niya pa kayang tuklasin. Sa kabila ng lahat, naniwala si Oliver sa isang bagay, hindi siya isang ordinaryong taong grasa. At sa puso niya, alam niyang darating ang araw na mabubunyag ang tunay na katauhan nito. Maagang nagigising si Oliver, kahit kulang sa tulog. Gaya ng nakasanayan, agad siyang nagtimpla ng instant coffee gamit ang lumang thermos na iniregalo pa sa kanya ni Aling Norma noong Pasko. Tinapay lang ang kaya niyang bilhin sa panaderia, yung mumurahing tinapay na may asukal sa ibabaw, pero laging mainit at malambot. Pagkakuha ng plastic na tasa at supot ng pandesal, dali-dali siyang lumabas ng bahay, tinatahak ang maputik na daan papunta sa palengke. Hindi pa ganap na tirik ang araw, kaya malamig pa ang hangin. Tila kalmadong tulog ang buong sityo, maliban sa pamilyar na figure sa ilalim ng punong mangga. Tang, magandang umaga po, bati ni Oliver habang iniaabot ang dala. May tinapay po ako ngayon. Malambot, hindi gaya kahapon. Ngumiti ang matanda. Kinuha ang tasa, dahan-dahang uminom, saka tumango. Salamat, iho. Mainit, masarap. Tulad ng pag-alala ng isang anak. Napakunot noo si Oliver. May anak po ba kayo, Tang? Ngumiti ang matanda pero hindi sumagot. Tahimik lang itong tumingin sa malayo, sa direksyong tila hindi nararating ng mga mata ng mga taga-sityo, marahil alaala, marahil panaginip. Sa mga sumunod na araw, hindi pinalagpas ni Oliver ang pagbibigay ng tinapay at kape. Minsan kung may sobra, may itlog pa. Minsan, sabay silang kumakain habang nagkukwento si Oliver tungkol sa palengke, sa mga chismis doon, sa kanyang mga pangarap, makatapos ng kolehiyo, magkaroon ng sariling pwesto sa palengke, makabili ng motorsiklo para sa mas magaan na trabaho. Alam niyo, Tang, ani Oliver minsang araw, pangarap ko rin sanang maging engineer. Pero di ko na po yata maaabot yon. Tahimik ang matanda. Uminom ng kape, saka nagsalita. Hindi sukatan ng pangarap ang kayang abutin ng kamay. Minsan, ang pangarap ay sinusukat sa tibay ng loob. Napaisip si Oliver. Hindi niya alam kung saan galing ang matanda, pero tiyak niyang hindi ito dating tambay. Parang may pinag-aralan. Marunong magbitiw ng salita. May laman ang bawat kataga. Isang gabi, habang pauwi si Oliver galing sa trabaho, nadaanan niya muling natutulog ang matanda sa ilalim ng puno. Mahangin at malamig. Ang suot ng matanda ay parehong Amerikana, parehong lumang sombrero. Sa likod nito, nakasilip ang isang maliit na tela na tila may berdang letra, G R H. Napakunot noo si Oliver. Hindi ito karaniwang palamuti ng taong grasa. Kinabukasan, tinangka niyang yayain ang matanda. Tang, kung gusto nyo, sa amin na lang po muna kayo. Maliit lang ang barong-barong namin, pero at least may bubong.
May banig, di kayo giginawin. Tumango lamang ang matanda at ngumiti. Pero ang sagot ay kapareho pa rin ng mga nakaraan. Maraming salamat, Iho. Pero may tinatapos lang akong pagtingin sa mundo. Habang lumilipas ang mga araw, napansin ni Oliver na dumarami ang taong nanlalait sa matanda. Isang grupo ng mga tambay, pinagtatawanan ito. May isa pang ang nagbanta na sisirain ang lata niya kung hindi siya umalis. Ngunit sa bawat pagkakataon, si Oliver ay laging handang dumamay. Isang araw, sa harap mismo ng palengke, hinarap niya ang isa sa mga tambay na nambabastos sa matanda. Hindi mo kailangang maliitin ang taong mas tahimik sa'yo, matigas na sabi niya. Hindi porket gaskasan ay basura na. Baka nga mas malinis pa ang loob niya kaysa sa'yo. Hindi na kumibo ang tambay. Pero mula noon, pinansin na ng mas maraming tao ang kakaibang malasakit ni Oliver. Habang si Oliver ay nagpapakain at tumutulong ng buong puso, hindi niya alam na may mga mata na tahimik na nagmamasid. Ang matanda, sa kabila ng kanyang panlabas na anyo, ay may hawak na mas malalim at mas matimbang na layunin. Isa siyang panauhing hindi basta-basta. Isa siyang nilalang na may matagal ng plano. At habang pinipili niyang manahimik at magmasid, tinatandaan niya sa puso kung sino ang mga tunay na may malasakit. Mainit ang araw. Wala pa man ay siksikan na agad sa palengke. Ang mga manininda ay abalang inaayos ang paninda, gulay, isda, prutas, karne. Ang ingay ng tawaran, ng sigawan ng mga tinderang nag-aagawan ng parokyano, ay parang musika na sa araw-araw na gising ng Sitio Dagok. Sa ilalim ng punong mangga, tulad ng dati, naroon pa rin ang matandang taong grasa. Ngunit sa araw na ito, tila mas maingay ang paligid, hindi dahil sa karaniwang kaguluhan, kundi dahil sa isang grupo ng mga dayong negosyante na dumating sakay ng S U V, puting-puti, bago at may plakang pawang hindi taga rito. Pinamumunuan sila ng isang lalaking nasa edad kwarenta, maputi, nakabarong, may suot na mamahaling relo. May pangalan sa dibdib, Mister Alonte. Magandang umaga sa inyo, wika niya sa mga opisyal ng barangay. Nais naming kausapin ang mga may-ari ng lupa rito sa Sitio Dagok. May alok kaming proyekto, isang commercial complex na tiyak na magdadala ng pag-unlad. Nagkatinginan ang mga residente. Ang iba'y natuwa, ang iba na may nagduda. Pero isang bagay ang tiyak, ang lupaing kinatitirikan ng kanilang mga barong-barong ay nais kunin kapalit ng kaunting halaga o pangakong relokasyon sa malalayong lugar. Habang nagkakagulo ang lahat, napansin ni Mister Alonte ang matanda sa lilim ng puno. Nilapitan niya ito, kasunod ang kanyang mga tauhan. Hoy, Tay, ani Mister Alonte, may pang-uuyam sa boses. Kayo ba may-ari ng lupa rito? Baka pati itong punong sinasandalan ninyo, ay kinatatayuan na ng karapatan ninyo.
Tahimik lang ang matanda. Para sa kaalaman ninyo, dagdag pa ni Alonte, kung ayaw niyong paalisin kayo ng mga pulis, umalis na kayo riyan. Hindi na kayo bagay dito. Magiging commercial zone na ang sityo. Wala nang lugar ang mga katulad ninyo, taong grasa, latak ng lipunan. Marahang tumingin ang matanda sa kanya. Hindi galit ang mga mata, kundi malamig. Mapagmasid. Parang hindi siya natitinag sa panghahamak. Hindi lahat ng marumi sa paningin ay walang halaga, sagot ng matanda. At hindi lahat ng kumikislap ay tunay na ginto. Napatawa si Alonte. Philosopher ka pala, Tay. E kung matalino ka nga, bakit nandyan ka? Bakit amoy imbornal ka? Ha? Lumingon si Oliver na nasa di kalayuan. Agad siyang lumapit, dala-dala ang mabigat na kaong karga mula sa palengke. Sir, pasensya na, sabat ni Oliver. Hindi po siya masamang tao. Wala siyang ginagawang masama sa kahit sino. Kung pwede po sana, galangin niyo na lang siya. Tiningnan ni Alonte si Oliver mula ulo hanggang paa, saka tumawa. Aba, may tagapagtanggol pa. Aniya, isa ka pa, mga tulad nyo, hindi marunong tumingin sa kinabukasan. Tapon kayo ng lipunan. E kung bibigyan kayo ng pera at tirahan sa Bulacan, dapat tuwang-tuwa na kayo. Ngunit hindi sumagot si Oliver. Tiningnan niya lang ng diretso sa mata si Alonte. Ang matanda naman ay muling ibinalik ang paningin sa tasa ng kape sa gilid niya, at tila ba hindi nabahala sa mga pangyayari. Kinagabihan, tahimik ang sityo. Ngunit ang usapan tungkol sa pagbebenta ng lupa ay lumalalim. May mga residente ang nagdadalawang isip. May mga gustong kumampi sa negosyante. May mga nais lumaban. Sa loob ng kanyang barong-barong, hindi mapakali si Oliver. Humiga siya, nakatingin sa kisame, hawak-hawak ang lumang tansa na palamuti ng kanyang ama noong nabubuhay pa. Bakit parang hindi ito ordinaryong araw? Bulong niya sa sarili. Parang may paparating, may mas malaki. Sa labas, sa ilalim pa rin ng punong mangga, naroon ang matanda. Tahimik, nakaupo. Subalit sa madilim na sulok ng gabi, may kausap siya sa kanyang lumang cellphone, isang bagay na hindi pa napapansin ni Oliver. Handa na ang lahat, marahan niyang bulong. Sa tamang oras, ipapakita ko sa kanila kung sino ang tunay na may-ari ng Sitio Dagok. Maagang gumising si Oliver. Hindi maalis sa isipan niya ang galit ni Mister Alonte at ang panghahamak nito sa matanda. Ramdam niyang may hindi ordinaryo sa pagkatao ng taong grasa. Sa tuwing napapatingin siya rito, tila may bigat ang presensya nito, hindi dahil sa awa kundi dahil sa isang misteryong hindi niya maipaliwanag. Habang naglalakad siya papunta sa palengke, napansin niyang may bagong mukha sa sityo. Isang babae, naka-corporate attire, may dalang tablet, at mukhang hindi sanay sa putik at sikip ng eskinita. Excuse me, bati nito. Dito po ba nakatira ang lalaking tinatawag na Manggrasa? May nagsabi pong dito raw siya nakikita araw-araw. Nagulat si Oliver. Bakit niyo po siya hinahanap? Wala po akong pahintulot magsalita sa detalye, sagot ng babae, pero isa po akong kinatawan mula sa R H Group of Holdings. Napakunot noo si Oliver. Hindi niya alam kung anong koneksyon ng matanda sa isang malaki at kilalang kumpanya.
Pero bago pa siya makapagtanong pa, dumating si Mang Grasa mismo. Bitbit ang kanyang plastik na tasa ng kape at latang may tira-tirang kanin. Tumigil sa paglalakad ang babae. Napatingin siya sa matanda, at paglapit nito, agad siyang yumuko. Sir, matagal po kayong pinaghahanap ng kumpanya. Naghintay kami ng signal mula sa inyo. Nasa inyo na po ba ang desisyon? Biglang natahimik si Oliver. Lumingon siya sa matanda. Tang, ano po to? Hindi kaagad sumagot si Mang Grasa. Ngunit sa unang pagkakataon, tumayo siya ng tuwid. Hinubad niya ang lumang sombrero. Ipinagpag ang Amerikana, at marahang nagsalita. Ako si Gregorio R. Henson, tagapagtatag ng R H Group of Holdings. Bilyonaryo, investor, at dating C E O. Matagal akong nawala sa sirkulasyon, hindi dahil sa pagkatalo sa negosyo, kundi dahil gusto kong makita muli ang mundo na walang nakatingin sa aking pera. Nanlaki ang mata ni Oliver. Hindi siya makapaniwala. Bakit po kayo nagkunwaring palaboy? Para makita kung sino ang tunay na mabuti, kahit walang kapalit. Para malaman kung may mga tao pa ring hindi sinusukat ang dangal ng isang tao base sa hitsura, kundi sa puso. Lumapit si Gregorio kay Oliver. Hinawakan siya sa balikat. At ikaw, Oliver, ikaw ang isa sa mga taong iyon. Kinabukasan, sa barangay hall, nagtipon ang mga opisyal, residente, at ang mga negosyanteng gustong bumili ng sityo. Nang formal ng pinipirmahan ang papeles para sa pagbebenta ng lupa, biglang dumating si Gregorio, malinis na ang ayos, nakaitim na kotse, at sinamahan ng mga tauhan ng R H Holdings. Ipinapatawag ko ang pagpupulong na ito, aniya. Ako na ngayon ang bumibili ng buong sityo Dagok. Nagtaas ng kilay si Mister Alonte. At sino ka naman, matanda? Ito ang mga papeles, sabat ng babaeng kinatawan. Si Ginoong Gregorio R. Henson ang bagong may-ari ng sityo Dagok. At hindi lang niya ito bibilhin, ibibigay niya ito sa mga naninirahan dito. Gulat ang lahat. Tumingin si Oliver kay Gregorio, na ngayon ay muli na namang tahimik, kalmado, ngunit may ngiti sa mga mata. Hindi para sa akin ang lupaing ito, wika niya. Ito'y para sa mga taong tunay na marunong magmahal at magmalasakit. Sa mga sumunod na linggo, ginawang formal ni Gregorio ang mga titulo ng lupa. Binigyan niya ng kani-kanyang lote ang bawat pamilyang naninirahan sa sityo. Pinalinis ang lugar, pinalakas ang pasilidad, at pinalitan ang mga barong-barong ng maayos na tirahan. Ang mga tumulong sa kanya, lalo na si Oliver, ay isinama niya sa kanyang mansiyon sa Tagaytay. Ginawa niyang sekretaryo si Oliver, pinasok sa kolehiyo, at tinuring na parang sariling anak. Ang mga dating nambasto sa kanya, ay tuluyang iniwan ng pagkakataon. Sa isang mamahaling hardin sa Tagaytay, may isang matandang lalaki na mahilig pa rin sa simpleng kape sa plastik na tasa, may tinapay sa tabi. Nasa veranda siya, tahimik, habang ang kanyang anak na si Oliver ay abalang nagtatrabaho sa opisina. At minsan sa hapon, kapag malamig ang hangin, sumasandal si Gregorio sa upuan at bulong niya sa sarili.
Ang yaman, hindi nasusukat sa laman ng bangko, kundi sa init ng loob ng taong hindi naghahanap ng kapalit. Maaga pa lang ay gising na si Oliver. Masarap ang simoy ng hangin sa Sitio Dagok. Malinis na ang mga kalsada, may mga tanim ng gulay sa gilid, at ang dating barong-barong ay mga maayos ng tahanan. Salamat kay Don Gregorio Henson, ang dating taong grasa, na ngayoy tinuturing na bayani ng sitio. Ngunit sa gitna ng kapayapaang iyon, isang makapal na usok ang biglang sumangga mula sa silangan. Sunog! Sunog! Sigaw ng mga bata. Tumakbo si Oliver kasama ang ilang tanod. Sa dulong bahagi ng sitio, sa dating tambakan ng basura, naroon ang apoy. Mabilis itong kumalat at ilang barong-barong ang tinupok, pati ang maliit na library na itinayo ng R H Foundation. Pagkaraan ng ilang oras, naapula rin ang apoy. Walang nasaktan, ngunit maraming nawala na naman ng tahanan. Aksidente ba ito? Tanong ni Oliver kay Kapitana Mercy. Hindi ko alam, pero may mga nagsasabing may lalaking nakitang may dalang gasolina kagabi. Napakunot noo si Oliver. Kinagabihan, pinatawag ni Don Gregorio ang lahat ng lider sa komunidad. Hindi tayo titigil. Kung may gustong sirain ang ating pinaghirapan, mas lalo tayong dapat magtulungan, mariin niyang wika. Ngunit habang nagsasalita si Gregorio, may isang itim na S U V ang huminto sa labas ng barangay hall. Bumaba ang isang lalaking may hawak na folder at suot ang mamahaling salamin. Matikas ang tindig nito, at nang makapasok sa hall, agad na nagsalita. Magandang gabi. Ako po si Congressman Vino Aragon. May dala akong proposal na tiyak makikinabang ang buong Sitio Dagok. Tahimik ang lahat. Gusto po namin gawing ecotourism and leisure complex ang lugar ninyo. May resort, casino, at international airport. Lahat kayo ay mabibigyan ng relocation at kompensasyon. Nagsimula ang bulong-bulungan. Ang iba'y natuwa, ang iba na may nagduda. Ngunit ang pinakamarahas ang naging reaksyon ay mula kay Gregorio. Hindi mo kami maloloko, Vino, malamig na wika niya. Kilala kita, at alam ko kung anong klase kang tao. Ah, Gregorio, ngumisi si Vino. Hindi mo na ako hawak. At sa pagkakataong ito, may hawak akong lihim na sisira sa iyo. Pagkauwi ni Don Gregorio sa kanyang pansamantalang tirahan sa sityo, tahimik siyang naupo sa lumang silya sa veranda. Kasama niya si Oliver na tila hindi mapakali. Don Gregorio, wika ni Oliver, sino po ba talaga si Congressman Vino? Kilala niyo po siya, di ba? Dahan-dahang sumimsim ng kape si Gregorio bago sumagot. Dati kong kababata sa kolehiyo. Sabay kaming pumasok sa negosyo. Ngunit noong umangat na ako, nawala siya sa eksena, nabaon sa utang, nalulong sa sugal, at sumapi sa mga makapangyarihang politiko. Ngayon, bumalik siya hindi lang para sa lupa, kundi para maghiganti.
Napakunot noo si Oliver. Pero anong lihim ang sinasabi niyang hawak niya laban sa inyo? Saglit na natahimik si Gregorio. Halatang may mabigat sa kanyang dibdib. May isang desisyong ginawa ako noon. Isang korporasyong sinariko at maraming empleyado ang naapektuhan. Isa sa kanila ay ama ni Vino. Kinabukasan, ikinagulat ng buong sityo ang pagkakaroon ng bagong community forum, isang consultation daw kasama ang mga taga-congressman. May libreng bigas, instant noodles, at paminsan-minsan ay envelope na may lamang pera. Mga kababayan, sigaw ng M C, hindi po ito sa pilitin, pero kung sakaling pumayag kayo sa proyekto, may bonus pang trabaho at pabahay sa ibang lugar. Sa likod ng entablado, si Vino ay nakangiting parang politikong sanay magsinungaling. Napansin niyang dumating si Oliver, kaya agad siyang lumapit. Ah, ikaw si Oliver. Alalay ng dating taong grasa, di ba? Patutsada niya. Hindi umimik si Oliver. Bakit hindi mo ako samahan? May alok ako sa'yo, project manager, isang daan at limampung libong piso kada buwan. Gusto kong ikaw ang maging mukha ng bagong Sitio Dagok. Ngunit mariing tumanggi si Oliver. Hindi lahat nadadaan sa pera, Congressman. Mas mahalaga ang dangal at komunidad kaysa kasino at relocation. Napangisi si Vino. Balang araw, magsisisi ka. Sa opisina ng R H Holdings sa Makati, isang bagong karakter ang dumating, si Mia Alonte, anak ni Mister Alonte, ang dating nambastos kay Gregorio noong ito'y nagpapanggap pa lang na palaboy. Si Mia ay isa ng matapang na journalist. Gusto niyang imbestigahan ang totoo sa pagitan ni Gregorio at ni Vino. Habang sinusuri niya ang mga luma at bagong dokumento, may isang folder siyang natisod, Project Darna, Sitio Dagok Redevelopment, nineteen ninety-eight. Napansin niya ang pirma ni Gregorio, at pirma ng ama ni Vino. Mukhang may kasaysayang tinatago dito, bulong ni Mia. Isang gabi, habang mahimbing ang tulog ng sityo, sumabog ang isang maliit na bomba sa covered court ng barangay. Walang nasaktan, pero malinaw ang mensahe, magulo na ang laban para sa sityo. Tumakbo ang mga residente, habang si Oliver ay agad na nagpunta kay Don Gregorio. Hindi na ito usapin ng negosyo, sabi ni Oliver. May karahasan ng nangyayari. Ano ang dapat nating gawin? Muling tumayo si Gregorio, tila bumabalik ang dating tikas ng isang C E O. Panahon na, Oliver. Kailangang lumaban tayo. Hindi lang para sa sityo, kundi para sa bawat taong naniniwala na hindi kailanman kayang bilhin ang dangal. Sa isang storage facility sa Pasig, muling bumalik si Mia Alonte, dala ang kumpirmasyon na may iniwang dokumento ang kanyang ama bago ito namatay, isang lumang kahon na may label na, Confidential Project Darna. Mabigat ang kanyang pakiramdam habang binubuksan iyon. Sa loob ay may mga sulat, lumang contracts, at isang lumang videotape na may pamagat, Sitio Dagok, Final Negotiation nineteen ninety-eight.
Dali-dali niyang pinanood ito sa lumang V C R ng kanyang tita. Sa video, naroon ang ama ni Mia, si Mister Alonte, si Gregorio, at si Vino. Pinag-uusapan nila ang redevelopment ng Sitio Dagok noon pa man. Ngunit ang shocking ay ito, si Gregorio ang pumihil sa demolition noon, at siya ang nagbigay ng temporary cease and desist order para protektahan ang mga residente. Ngunit dahil doon, bumagsak ang shares ng kumpanyang pinamumunuan ni Alonte at ni Vino. Pinagtanggol niya ang sitio, at ipinahamak siya ng sarili kong ama. Bulong ni Mia, nagsimulang gumuhit ang duda sa kanyang puso. Sa isang iglap, ang imahe ni Gregorio bilang matandang grasa ay naging larawan ng isang taong handang magsakripisyo kahit mawala ng lahat. Muling nagpadala ng emisaryo si Congressman Vino kina Gregorio at Oliver. Dalawang lalaki ang dumating, may dalang dokumento. Kung pipirma po kayo dito, lalampas sa limampung milyon ang matatanggap niyong kompensasyon. At isasama kayo sa board ng kumpanya, wika ng isa. Ngunit hindi pa rin natinag si Gregorio. Hindi ako nabuhay ng ganito katagal para lang ibenta ang dangal ng lugar na ito. Nang mapahiya, ang isa sa mga emisaryo ay naglabas ng isa pang envelope at itinulak ito sa mesa. Kung ayaw niyong tanggapin, baka ito ang tanggapin ng mga tao sa paligid niyo. Pagbukas ng envelope, naroon ang mga larawan ni Oliver, kasama ang mga mahal niya sa buhay, na kuhang tila minamanmanan. Babala yan, Don. Hindi lang negosyo ang pinapainit niyo. Napakuyom ng kamao si Gregorio. Tahimik, ngunit mapanganib ang titig. Nagpunta si Mia kay Oliver sa sityo. Oliver, kailangan nating mag-usap. May hawak akong ebidensyang maglilinis sa pangalan ni Don Gregorio. At may isa pa, isang papeles na pinirmahan ni Vino noon, isang kasunduan ng land acquisition na idineklara niyang lost pero kopya pala'y nasa storage namin. Binalikan nila ang Sitio Hall, at habang nagme-meeting ang mga barangay heads, ipinalabas ni Mia ang lumang video. Tahimik ang lahat, lalo na nang mapanood na si Vino ang nagpumilit noon sa demolition, habang si Gregorio ang naging hadlang. Wala siyang intensyong kunin ang lupa. Noon pa man, siya na ang tagapagtanggol natin, umiiyak na pahayag ni Kapitana Mercy. Kinabukasan, naglabas si Mia ng public report gamit ang kanyang plataporma bilang mamamahayag. Viral agad ito. Muling lumitaw sa headline si Don Gregorio, hindi na bilang taong grasa, kundi bilang ang tunay na tagapagtanggol ng Sitio Dagok. Galit si Vino. Sa isang secret meeting kasama ang ilang korap na opisyal, binalangkas niya ang mas madilim na plano, isang peke at sapilitang eviction notice. Ngunit hindi niya alam, sa bawat hakbang niya, may sumusubaybay na, at hindi lang basta mamamahayag. Habang kumakain ng lugaw si Oliver sa labas ng kanyang bahay, dumating si Mia, dala ang mas makapal na folder ng ebidensya. Sa loob nito ay hindi lang ang video at kontrata, kundi pati ang bank records, dummy corporations, at mga whistleblower statements laban kay Congressman Vino.
Handa na ba kayong lumaban ng harapan? Tanong ni Mia. Tumango si Gregorio. Hindi lang ito laban para sa Sitio Dagok. Laban ito sa sistemang nagpaluhod sa mga tulad natin sa matagal na panahon. Nagpasya silang magsampa ng kaso sa Office of the Ombudsman at Civil Court. May kasamang press conference. Si Mia ang nagsalita sa media, habang si Gregorio, sa unang pagkakataon, humarap ng buo ang loob bilang dating C E O at bilyonaryo. Ang taong ito, sabay turo sa larawan ni Vino, ay matagal nang umaabuso ng kapangyarihan. Panahon na para managot. Dahil sa pagbubunyag, naging desperado si Vino. Gumamit siya ng kapangyarihan sa Kongreso para maglabas ng Executive Housing Relocation Order na sapilitang lilipat ang mga residente ng Sitio Dagok sa malayong lugar sa Rizal. Isang gabi, dumating ang mga truck at bulldozer. Kasama ang mga pulis, may hawak silang papel. Legal to, may court order, sigaw ng hepe. Ngunit sumalubong si Gregorio, si Oliver, si Mia, at ang buong barangay. Buo ang loob nilang humarang sa daraanan ng mga makina. Walang papasok, sigaw ni Kapitana Mercy. Hindi kami aalis sa lupang pinaghirapan namin. May trono na kaming hawak mula sa Korte Suprema. Dagdag ni Mia, sabay taas ng papel. Nagkagulo. May mga nagtangkang manakot pero dumating din ang media. Live coverage. Lalong nalamon ng kahihiyan si Vino. Matapos ang ilang linggo, sunod-sunod ang naging balita, frozen bank accounts. Suspension sa Kongreso. Criminal case for plunder and coercion. Si Vino ay tuluyang pinatalsik. Samantala, ang Sitio Dagok ay opisyal nang idineklara bilang Community Protected Zone, na hindi pwedeng pasukin ng commercial development ng walang pahintulot ng buong barangay. Nagdiwang ang mga tao. Pista, may libreng pagkain sa covered court. Sa entablado, muling nagsalita si Don Gregorio. Nang una akong dumating dito, wala akong dala kundi damit at pag-asa. Kayo ang tumanggap sa akin. Ngayon, kayo rin ang inspirasyon ko para panatilihing buhay ang dangal ng Sitio Dagok. Ilang buwan matapos ang lahat, isa ng ganap na komunidad ang Sitio Dagok. May eskwelahan na, may health center, at si Oliver ay nahalal na bagong barangay kapitan. Si Mia ay patuloy sa kanyang advokasya bilang investigative journalist, habang si Gregorio ay tahimik nang namumuhay sa kanyang maliit na bahay, di na isang mansion, kundi isang simpleng tahanan malapit sa mga taong mahal niya. Hindi ko na kailangang patunayan kung sino ako, wika niya habang pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Ang mahalaga, may mga taong naniniwala sa mabuting laban.